Mga kakumpare, mga ano, pang malapit na yata manganak ang aking piggy.
Yung baboy.
Kasi hindi na siya mapakali. Panlaylay na talaga yung tiyan niya, oh. Hmm? Yan yata yung senyales na kasi first time pa lang po kami magkaroon ng ano, ng baboy na manganak. Ayan na, nasayad na sa lupa yung ano niya, dede. Hmm? Oh, nagwawala po siya, mga people eh. Hindi namin alam kung paano ano eh. Ano, kaya nilagyan ng sako dyan para yun ang laro-laruin niya. Yan. Tala yung isang kasama niya, tulog naman yan. Oh, mga people, oh.
Wow.
Alam kung
Pasok mo, pasok tayo mo. Pasok. Pasok mo.
kaya ganyan siya, magwawala mga people ng aming baboy. Senyales na yata ito na malapit na manganak. Yan, oh. Laylay na talaga yung tiyan niya sa dede, yung gatas. Kaya hihintay kami dito ng ano niya. Yan mga people, oh.
Uy, wag mong anuhin.
Ayan mga people, oh. Lapit na yata talaga yung pempem din niya eh. Ano na rin, oh. Yan. Kaya ang pagkasenyales kasi first time namin magkaroon ng piggy. Sabi nga, sinearch ko din sa YouTube, ayan. Ano na rin yung pempem niya. Ano na, tapos yung dede niya, mga people, ay laylay na. Puno na ng gatas, oh. Ready na yata talaga itong mga anak. Ayan. Uh, nag-iba ang behavior niya ngayon. Nagwawala. Kaya na, pinanood ko rin sa YouTube kung paanong ano ng baboy yan. Lagyan daw ng sako para yan laro-laruin niya. Yan, naglagay nga ako ng sako para yan ang kalkalin niya kasi sobrang tapang niya. Binubungkal na niya lahat. Nag-iba ang behavior niya. Nagwawala. Kaya naglagay ako sako para yun daw ang laro-laruin. Yan, eksakto naman din talaga. Yan, ah. Yan, ah. Oh. Yan, para yan ang laro-laruin mo. Huwag ka nang magbungkal. Kaya sobrang tapang nito. Kaya himot ngayon. Talas pa naman din. Ngayon, maghintay kami kung kailan manganak, aabangan namin. O, sige people, maghintay uli ako kung kailan na manganak. Kumbaga, kung kailan tumanahimik sa kakakalikot niya. Okay, bye muna sa ngayon.